Good morning po. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Ellen. Ito ang pinakamasayang araw sa aking buhay, ang sumapit ang aking kaarawan. Happy birthday! Hello, Philippines! Ano? Hinihintay ko pong sumikat ang araw. Hindi ko alam kung sisikat o kung uulan. Hintay-hintay lang po tayo ng mga ilang minuto. Ayan. Kita niyo yung view. Ang ganda-ganda ng view, oh, di ba? Sabi, mag-smile daw. Lagi daw mag-smile. Eh, kasi hindi naman nakakatawa, di ba? Bakit ako mag-smile? Joke. Sana yung pagsapit ng kaarawan ko ngayon ay tuloy-tuloy ang blessing na dumating sa aking buhay. At sana po dun sa mga viewers ko na nanonood sa akin, sana po lagi niyo ako susuportahan. Pangit man o hindi ang aking vlog, pakisuportahan niyo po ako para madali akong ma-monetize ni Daddy Meta. O, di po ba? Guys, okay lang. Basta ang mahalaga na express ko yung aking knowledge o yung aking gustong ipakita o ipabatid sa inyo na ganito, maganda ang view sa Brunei. Hindi lang sa maganda, sa marami pang bagay. So, sa susunod na vlog ko, sasabihin ko kung ano yung mga kaibahan na ano yung maganda dito sa Brunei. Thank you for watching, guys. Bye. Happy birthday to me, ah. Bye. Bye-bye, Philippines.
Thank you for watching.